Tingnan nyo guys, kanina ay tanghali nagkuha ako ng batwan para ilagay na ilagay ko sa uh, tinulang bangus. Okay, binatwan ng ba binatwan ng bangus kasi freska na freska yung bangus guys, bagong harvest sa amo ko. Kaya may puno sila dito sa likuran at sa harap. Sa gilid ng bahay ng amo ko, ito sa likuran ito, may puno sila ng batwan. Kaya kukuha ako ng batwan guys, samahan niyo ako, kukuha ako ng batwan. Ang daming bunga niya guys, grabe guys, ang daming bunga. Kaya uh, upuan lang yung akyatan ko kay, kasi hindi ko maabot ano, kaya akyat ako sa upuan hanggang nagkukuha ako ng batwan. At hindi ako maka, makagalaw kasi ang amo ko nandiyan, no? Malapit ito sa bahay niya, malapit sa kwarto niya, kaya marinig ako. Kaya bulong ako ng bulong kung anong sinasabi ko. Kaya uh, samahan niyo ako guys at uh, para masaya din ako magkukuha ng nga ba guys, okay?
Kilo sa Batwan, nakaabot ng six hundred pesos for Philippine money, no?
Keep watching.
six hundred pesos. At sa sa Singapore walang batuan guys. Ewan ko, hindi ako nakakita ng batuan doon. Pero ang mahal talaga ng kilo guys sa batuan. Nakaabot five hundred to six hundred ang kilo. Pero ngayon, marami ng batuan, marami ng bunga yung mga batuan guys. Kaya medyo medyo bubahado na. At tingnan nyo guys, ang dami talagang bunga. Nakakita ba kayo ng bunga guys sa batuan guys? Pero masarap talaga pag ang isda, lagyan mo ng batuan guys. Okay.
Oh, dito ko. Yan. Dito kasi ano. May hagdanan doon guys sa kabila, sa anak ng amo ko. Eh, hindi naman ako mag, ano, magkuha ng sobrang marami kaya bangko lang, no, bangko. Oh, at saka ilagay ko to sa uh, sinigang na bangus. Kahapon lang nag-harvest. See? Ang sa fish pan ni amo kaya masarap. Lagyan ng, lagyan ng, lagyan ng batuan. No, batuan, no. Yan. <laughs> Ang hirap. Ito na. Oh, oh. Saan kayo dyan? Saan pa kayo dyan? Ah, no. Okay. Oh, abot na ta. Uy. Oh, babay na guys, magluto ako.